Ang paniniwala ay isang pabigat na pumipigil sa atin na tunay na tuklasin ang mundo. Ngunit sinasabi sa atin ng Bibliya sa Hebreo Kabanata labing-isa, talata uno, ngayon, ang pananampalataya ay katiyakan sa mga bagay na inaasahan at paninindigan sa mga bagay na hindi nakikita. Ang pananampalataya ay nangangahulugang tiyak ka na ang inaasahan mo ay mangyayari, kahit hindi mo pa ito nakikita. Para itong pagtitiwala na may mabuting bagay na darating, kahit wala kang patunay. Simulan ang araw mo sa isang kakaibang pagtingin sa banal na katuruan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at makatanggap ng nakaka-inspire na kaisipan sa loob ng wala pang isang minuto sa bawat episode, na magpapasaya sa umaga mo ng mas mabilis kaysa sa pagkulo ng kape mo.